Girl, sa dami ng mga gustong mahalal into public office, did you ever wonder kung magkano ang sweldo ng mga na natatanggap ng ating mga public officials?
Hmm.
Ang alam ko, mababa lang.
Mhm.
Yun. Kaya minsan magtataka ka, bakit kaya ang daming gustong tumakbo? Maybe because gusto lang talaga nila mag-serve, no?
Gusto na mag-serve.
Oo, yung iba 'no, correct. Oo, I always wonder 'no?
Eh, considering ang mahal din tumakbo, di ba,
Considering correct, mahal
Oh yes,
mangampanya.
din yun.
gastos. Kasi ako before, dapat tatakbo ako for SK.
Hmm.
SK chairman. Hindi lang natuloy kasi yung friend ko nakiusap na siya na muna for that year.
Oo.
So, nagbaba na lang ako for,
Ilang milyon ang nilaan mo para sa kampanya mo?
I think, mga 1 billion.
Wow!
<laughs> Wow!
<laughs>
For SK chairman!
Wow! Ay, gusto ko rin 'yan.
<laughs> Hindi kasi si mama, mas maraming kilala doon.
<laughs>
So, dapat nga si mama yung tatakbo. Kaya ngayon, ang pagtakbo ko na lang, dyan na lang sa UP.
Oo nga.
<laughs>
Tumakbo ka na lang ng matulin.
Alam mo,
Yun na lang, wala pang gastos.
bagay kay Emma kaya.
Healthy pa.
Nakapunta ako sa anak ano, Bale-Balayan, yung ano, yung charity ni Emma, parang siya mayor dun.
Bale-balayan.
<laughs> Mayora, 'di ba? Yung mga bata, mahal-mahal siya.
Pero yan talaga yung ano, yung walang sweldo na gumagawa ng kabutihan.
Yes! Yan ang
Service.
Di ba?
maganda. Correct.
Ayon po sa Republic Act number 6758, ay may nakaset daw po na sweldo ang mga constitutional officials at iba pang empleyado ng gobyerno na nakabase sa salary grades.
Bakit grade po yung tawag, Mama P? As in like, depende doon sa kung gaano ba kagaling sila?
Anong grade ang ibibigay natin sa serbisyong
<laughs> Doon natin, anong grade?
Oo.
Kung feeling natin,
binibigay nila?
Kumbaga kapag
palpak yan. Di ba? Pag palpak yan sila, oy, wag na mo, isweldo this time.
mababa sahod, di ba? Pag magaling,
Oo.
75.
mga 80 to 90 ang kanilang grade, mas mataas ba sahod? Ganun ba yun, Mama P?
So, based on performance?
<laughs>
<laughs>
Hindi. Ibig sabihin, kapag magaling kang public official, mataas ang sahod mo. Pero kung medyo not so okay.
Yan yung sinasabi namin kanina.
Yun nga. <laughs> Totoo nga.
Huwag naman sana ganun, ano.
<laughs>
Hindi, oo. Ibang salary grade.
Ang kapalit nun eh, hindi ka na maihahalal ulit. Di ba?
Oo.
Oo.
Kasi parang ginagawa mo na lang siya for the money, hindi na for you to serve the people.
True.
O, pero ito talaga ang
<laughs> Eto na.
Salary grade?
totoong answer sa iyong katanungan.
<laughs>
Ang salary grade is a predetermined compensation level for a given position within an organization gaya po ng gobyerno. Kaya kung interesado po kayong malaman kung magkano ang sweldo ng mayor, governor, congressman, senador, vice president at president, aba, ano pang hinihintay natin? Let's watch this.
Mga kada, ang pagiging opisyal ng gobyerno ay trabahong may kaakibat na mabigat na responsibilidad na kailangang gawin ng mga taong malalagay dito. Kaya naman tama lang na sila ay makatanggap ng sweldo para sa kanilang trabaho. At ang sahod na natatanggap ng mga elected officials ay nakabase sa salary grade na naka-assign sa bawat posisyon sa gobyerno, ayon sa itinakda ng batas. Kaya naman ating pag-usapan kung magkano nga ba ang sahod ng ating mga public servants na binoto natin para tayo ay pagsilbihan dito sa Wow You Know! Ang Department of Budget and Management ang pangunahing ahensya na in charge sa pagdedetermine ng salary grade ng ating elected officials. At base sa Republic Act No. 6758, ang salary grade na pasok para sa mga elected officials ay mula salary grade 24 hanggang salary grade 33. Unahin natin ang mga Sangguniang Bayan Members 1 na pasok sa salary grade 24. Ang monthly salary na natatanggap ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan Members 1 ay mula 98,185 pesos to 109,431 pesos. Susunod naman ang salary grade 25 na nakukuha naman buwan-buwan ng mga Municipal Vice Mayors 1, Sangguniang Panlungsod Members 1 at Sangguniang Bayan Members 2. Sila ay nakatatanggap ng sahod mula 111,727 pesos hanggang 124,591 pesos. Ang mga City Vice Mayors 1 and Municipal Vice Mayors 2 ay nasa ilalim naman ng salary grade 26. At ang sweldo na kanilang nakukuha monthly ay 126,252 pesos to 140,788 pesos. Para sa salary grade 27, na ang monthly sahod ay 142,663 pesos hanggang 158,723 pesos. Ang mga elected officials naman na nakakatanggap nito ay ang Sangguniang Panlalawigan members at Sangguniang Panlungsod members 2.
Ang mga provincial vice governors at city vice mayors 2 ay nasa ilalim naman ng salary grade 28 na ang sahod buwanan ay mula 160,469 pesos to 178,572 pesos. Ang monthly salary naman ng provincial governors na pasok sa salary grade 30 ay nagre-range from 203,200 pesos to 226,319 pesos. Next on the list ay ang salary grade 31 na ang sweldong natatanggap monthly ay 293,191 pesos to 334,059 pesos. Ito ang halagang natatanggap buwan-buwan ng mga senador at kongresista bilang miyembro ng Philippine Congress. Ang mga lider ng dalawang kapulungan ay pasok naman sa salary grade 32. Kaya ang monthly salary ng Senate President at House Speaker ay mula 347,888 pesos to 398,686 pesos. Ito rin ang parehong sahod na natatanggap ng Vice-Presidente. At ang pinakamataas na salary grade ayon sa batas ay ang salary grade 33 na bukod tanging nag-a-apply lang sa Pangulo ng Bansa. Ang presidente lang ang nag-iisang nakatatanggap ng pinakamataas na salary grade na katumbas ng halagang mula 438,844 pesos hanggang 451,713 pesos. Ang laki o liit ng halaga ng monthly salary ng mga kandidatong ating binoto para tayo ay pagsilbihan ay hindi dapat maging batayan kung paano nila tayo paglilingkuran. Sila ay tumakbo sa kagustuhan nilang makapag-contribute sa ikauunlad ng bansa. At hindi para sa bayan ay pagkakitaan.
Mga Kanet 25, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on NET25 social media pages at NET25 TV and at NET25 Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!